Hello po. Ngayon ay December 9, 2023, 7:41 PM. Aning-aning na naman kami ni MJ16. Ayan. With beginners. May nakita kasi, nandito kami sa along ano to? Khalij Al Arabi Street dito sa Abu Dhabi. May nakita po kasi kaming building na iba-ibang kulay. Wala lang, gusto lang po namin hanapin at tingnan ano yung building na yun. Saan ba yan ba yun?
Ano yan? Center, Health Point Hospital.
Health Point.
Dito tayo dadaan sa taas ng bridge para makita yung mga views. Mga view.
Hello, hello, hello po. Magandang gabi.
Sana ginawa na naman si President Six ay.
Ayan o. Kita naman siya. Ayan. Ito po yung Health Point Hospital. Yung violet na yon, ano yun?
Hyatt Grand Hotel.
Hyatt Grand.
Violet ba yan? Baba
Ito naman po ay ano yan? Y Tower. Capital Tower. Nandito po kami sa tuktok ng bridge. Ayan po siya.
Yun, dapat ginanon mo pala yan. Mas maganda. Higa mo.
Sabi mo, wag hihiga eh.
Pag short video. Sayang.
Gusto mo is ano ka?
Ay, higa mo.
Ganyan siya. Yan po. Maganda raw yung ganyan. Yan. Oo nga naman. Ito po yung pababa ng bridge.
Dito tayo kasi hindi naman tayo pupunta sa Hyatt. Hyatt. Sana pala doon tayo tapos lusot doon.
Kaya po.
Eh, baka walang lusutan, baka kinlose kasi nila. Eh, mahirap na. Patay tayo, hindi tayo makadaan. Ilang yan, malapit naman din yan. Oh.
Hyatt Hotel pala tong ano na to.
Hyatt.
Blue violet na ano.
Ewan ko lang, dati Grand Hyatt yan eh.
Ito ako, pumunta ka dyan, dyan. Dyan. Malapit na yan ang gayong, ano, yung magandang building.
Ito, dito ako.
Oh, beginners, ayan oh. Yung may raming ilaw. Na, continue mo naman yan.
Ganyanin ko muna.
Hindi, wag na, continue mo na.
Dito, banda rito? Ha?
Ayan, oh. Diyan na yan, oh. Yan.
Anong building ba to? Ah, military building?
Ito, military hospital. Ito, ano to siya?
Imperial College.
Imperial College.
Ito na po siya. Yan po, oh. Yan po. Tingnan nyo. Ayan.
Yan sa mga ano yan, military, sa mga CI.
Tingnan nyo naman po, kulay ng flag ng UAE. Ganyan po sila ka-eleganteng, ano, kasosyal. Pero mahaba-haba ng ano.
Gandulo pa yan.
Yan po siya.
Diba? Saan ka pa?
Po, bye-bye po. Pinakita lang po namin sa inyo. Uwi na po kami. Good night po.